Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng santol. Noong unang panahon, may isang batang lalaki na si Santol. Siya ay kilala sa pagiging malikot at pilyo sa kanilang baryo. Kapag may bagong luto ang mga kapitbahay, palagi niyang tinatangkang tikman ng walang paalam. Binalaan siya ng mga matatanda. "Anak, ang kakulitan at pang-aabala ay may kaparusahan." Isang araw, bigla siyang nawala. Sa kanyang kinatatayuan, may tumubong punong may bilugang bunga. Kapag kinagat, ang bunga ay medyo maasim. Paalala ng pilyong si Santol. Ang alamat ng santol ay nagtuturo na ang sobrang kakulitan at panlalamang ay nagdudulot ng asim sa buhay. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!